Ang pagkakalkal ni Cathy.
Ayun naman ako.
Ang pagkakalkal ni Cathy. Cathy, humarap ka! Video to, nagkakalkal ka. Ano ba?
Ay, may kukunin nga.
Oh, samahan ka po! Tsaka naman! <laughs> Cathy, kalkal! Nasa ba yung soduko mo?
Ayun oh.
Sigurado ka bang andyan? Putak na kanino?
Si Eddie.
Go, Cathy! Go! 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 Go, Cathy!
Baka makita ko dito ng saan sa nagagaganyan eh.
Pangayos lang yun.
Yari ka na, susumbong talaga kita. Ano daw na dalawa?
Gawa ko nga nito.